Pagkilala at pangunawa, Panginoon.
Kung ipinagwawalang bahala namin ang mga paanyaya sa simbahan.
Akayin mo kami sa pagkilala at pangunawa, Panginoon.
Kung ang tangi naming nais ay mapalapit sa iyo.
Akayin mo kami sa pagkilala at pangunawa, Panginoon.
Tahimik na alalahan, alalahanin ang mga pansariling kahilingan.
Akayin mo kami sa uh, mo kami sa pagkilala at pangunawa, Panginoon.
Tayong lahat, Ama namin, sumasalangit ka.
Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa
araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami pahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
O mahal na puso ni Jesus, batid kong isang bagay lamang ang imposible sa iyo, at iyan ay ang maubusan ng awa para sa mga naghihirap at nangangailangan. Maawa ka sa aming abang mga makasalanan at pagkalooban kami ng biyayang aming hinihiling sa iyo sa pamagitan ng kalinis-linisang puso na iyong inang si Maria, na, sa, na siya ina din namin sa larangan ng biyaya.
Amen. Luluhod po lahat.
Datum ergo sacramentum veneremur cernui et antiquum documentum novo cedat ritui prestet fides supplementum sensum defectui genitori genitoque laus et jubilatio salus honor virtus quoque sit et benedictio procedenti ab utroque confarsit laudatio Amen. Amen.
Panem de caelo prestites dies.
Omne delectamentum in solventem.
Oremus.
Deus qui nobis.
Dios qui nobis sub sacramento mirabili passionis tui memoriam reliqueste, tribui qui sumus, ita nos corporis et sanguinis tui sacra mysteria venerari, ut redemptionis tui fructum in nobis iugiter sentiamus, qui vivis et regnas in saecula saeculorum.
Amen.
Binigyan mo sila ng tinapay ng buhay sa langit
na naglalaman sa kanyang, mga, sa kanyang sarili ng lahat ng katamisan.
Tapos na yan. Purihin ang Diyos.
Purihin ang Diyos.
Purihin ang kanyang santong ngalan.
Purihin ang kanyang santong ngalan.
Purihin si Jesucristo, Diyos na totoo at tao namang totoo.
Purihin si Jesucristo, Diyos na totoo at tao naman totoo.
Purihin ang ngalan ni Jesus.
Purihin ang ngalan ni Jesus.
Purihin ang kanyang kabanal-banalang puso.
Purihin ang kanyang kabanal-banalang puso.
Purihin ang kanyang kamahal-mahalang dugo.
Purihin ang kanyang kamahal-mahalang dugo.
Purihin si Jesus sa Santisimo Sacramento sa altar.
Purihin si Jesucristo sa Santisimo Sacramento sa altar.
Purihin ang Espiritu Santo ang mang-aaliw.
Purihin ang Espiritu Santo ang mga aaliw.
Purihin ang dakilang ina ng Diyos na si Maria Santissima.
Purihin ang dakilang ina ng Diyos na si Maria Santissima.
Purihin ang kalinis-linisang mag- nagpaglilihi sa Kanya.
Purihin ang kalinis-linisang paglilihi sa Kanya.
Purihin ang malulhating pag-aakyat kay Maria, kaluluwa at katawan.
Purihin ang mahiwagang pag-aakyat kay Maria, kaluluwa at katawan.
Purihin ang ngalan ni Maria Birhen at Ina.
Purihin ang ngalan ni Maria, Birhen at Ina.
Purihin si San Jose, ang kanyang kalinis-linisang esposo.
Purihin si San Jose, ang kanyang kalinis-linisang esposo.
Purihin ang Diyos sa kanyang mga anghel at ang kanyang mga santo.
Purihin ang Diyos sa kanyang mga anghel at kanyang mga santo.
O Sacrament most holy, O Sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine, be every moment thine. O Sacrament most holy, O Sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine, be every moment thine.
No más amor que el tuyo, oh corazón divino, el pueblo filipino te da su corazón. En templos y en hogares te invoque nuestra lengua, tú reinarás sin mengua de Aparri hasta Jolo. A tiempo que esperamos. Tú en